Hindi pa, kulang pa yan. Konti lang, dapat.
Oh, ito.
Ayun oh, mayroon nga sa taas buko.
Saan?
Di ba? Ayun oh, ano ni Eric.
Oo.
Okay na to.
Masarap nga yun.
Namo dako ba?
Ah, bali ah. Yan. Mas- Masarap nga daw yung ganyan, maliit. Ba, ba.
Mag-experiment naman tayo ngayon. Gagawa, gaga, gagataan natin to.
Masarap yung gataan.
Tapos, lagyan natin ng ano, kakao.
Ayun, ayun, ayun. Ayun kay Bukbuk, ayun oh.
Kakao. Kung subukan nga natin, experiment nga eh. Ito, talbos.
Ayan.
Oh.
Dami ng gulay, dami ng gulay sa Idol Eric.
Hmm? Yan pa oh. Yay!
Dito tayo sa probinsya mga idol, kaya magpahinga muna tayo dito. Pagbalik natin sa Maynila, trabaho na naman. So dito tayo magluto-luto muna tayo ng gulay or kuha tayo ng prutas. Huwag kang magbato-bato dyan, Bok, ha? Tamaan kami dito ha.
Oh, mandana dari kita.
Ayun oh, ayun. Ah, ito oh. May nakita nga ako dito, Bok eh. Yan oh. Ayun oh. Ito. Yan oh. Yan.
Handa na to eh.
Hindi pwede yan. Kita mo nag, nagsama-sama pa sila.
Anong luto to ba?
Ito.
Yan. Ihalo sa kamuting kahoy.
<laughs>
Ayan oh. Pwede yan pagka konti lang, pwede yan torta, di ba?
Okoy.
O, gawin mo torta ba?
Ito.
Katong ikaw, ang yung inula mo na, hindi mo alam, eh, hipon pala, gano'n ba?
Uy, ba sa pagkitang bigla na to.
Pwede yan, ganun.
Kailangan ko lang sibat yung kabila. Ayun o, meron rin ko. Yun.
Huwag ka na dyan sa kabila.
Ito sila sa inyo, nagkuha nga na na mga dabong ba?
Ayan, Rico, yan o.
Daghan na sa
Yan sa harapan mo.
Daot man eh. Haggard. Ah. Malami na, malami, malami. Pagi. Lari-lari.
Dito tayo sa ilalim ng mga puno. Maghanap tayo ng mauulam dito mga idol. Dahil dito sa probinsya, maraming mauulam dito. Basta marunong ka lang maghanap. Kasi minsan yung iba, hindi nila alam na pwede pala kainin. <laughs> Ito, ito mga idol, oh. Ito, yan, masarap, masarap to. Ito. Yan, ito mga idol, yan, yan.
So, konti lang pero mamaya dadami to siya mga idol. Mag maghanap pa tayo dito. Idol, uh, maraming salamat sa pagkuha ko ng sangkalan ha. Ah, so, uh, nahiya siya mga idol sa camera dahil ano daw, nahiya daw siya makita sa YouTube. Okay, ito na. Gagayatin na ni Idol Eric itong ano. Nakita ko sa inyo kung gaano kalalaki ang gayat ng mga idol. So, ganyan lang pala. So, ah, ah ganyan lang pala i-arrange.
Kapoy sig ko ano?
Oh, ayan, i-arrange yon. Ganyan lang pala. So, ayan. Titingnan natin. I-arrange ni Idol Eric. Ayan, ganyan. Anong, anong pangalan niyan na gulay? Anong,
Te, te, te.
Bulanghoy.
Hmm. Meron? Pang ano?
Wala.
Pa may fifty ka pa?
ay, ano nga?
Ang pag
Ay,
Panggas, panggasolina.
Gasolina. Hindi na baba bibili, sarado niyo.
Wala nang gasolina.
Bilihan ng tinapa.
ayan na. Ilan ba ang pibilhin? Wala, ayan ang pera ko. Ayan ang binigay ko kanina eh.
Ano daw?
Wala yan. twenty pesos man sana sa tinapa. Tapos dalawang nyog.
Hindi ba pwede pag isang ganito na lang?
Dapat marami. Para mabilis.
Uh,
Hindi, isang ano lang. Ito, buo. Lulutuin.
<laughs> Hindi pwede.
hindi, gagaya, gagayatin niya kasi may, oh, ma,
Para maluto ng ano sobra. Dapat kasi nito lutong-luto.
uh, oh, ayan.
Ah, bawal to pag hindi luto?
Hmm.
Uh, kailangan niya luto-luto siya.
Oo. Makatutulog ka ng maaga pag hindi yan naluto. <laughs>
So, ayan na.
Ah, hindi na akong kakain.
Joke lang.
Ayan na.
Okay na. Ipagsama natin.
Tagalog niyan, ano, kamuting puno. <laughs>
Ayan na. Yan.
Ano, bantos, oh.
Baliktad.
Ano, bantos.
<clears throat> I-arrange na pala siya ng maayos. Tapos pagkatapos, saka siya gayatin. Kailangan din pala malaking itak. Hindi pwedeng kutsilyo-kutsilyo lang. Kasi ano anong pagkakaiba pag ano, pag ma- kutsilyo at saka itak, anong pinagkakaiba? Bakit hindi pwede?
Mahirap gayatin pag maliit lang na ano kutsilyo.
Ah, yun pala. Yun pala ang yung, yung pala ang purpose, ma'am.
Now I know.
Kaya kailangan mal malaking <laughs> kutsilyo.
Dapat ganyan lang.
Yun yung pino.
Mm-mm.
Oh, kasi yung ano nga niya, yung para mapigaan siya na maayos, yung
Bigan ba yan?
Hindi to pipigaan to.
oh, ah, hindi na.
Pwede yan, ano, kainin kahit hilaw. Try mo.
Mm, hilo ka dyan.
Ayan, ayan. So, focus, focus natin.
Yung ano na lang, buo, tsaka yung dahon, di na i-slice mo.
Ayan, ayun, sobrang liliit na mga idol.
Pwede yun.
Ganyan lang pala, oh. <clears throat> So, ayun, may idea na tayo pag umuwi tayo sa atin. Ganyan na pala kalalaki. Kasi alam ko kasi yung mga ganyan, dito sa Bicol ang kinakain yan. Doon sa Bohol, hindi po kumakain mga tao niyan sa Bohol. Pati ito, ito hindi kumakain. Pero ngayon, matatry natin yan ngayon mga idol. Tikman natin kung gaano ka-the best yung tinatawag nila na specialty ng Bicol. So, I, I don't, ano, sanay ka na kumain ng ganito? <laughs>
Mahirap kaya maggayat nito. Nakakangalay.
Kaya pala hindi pwedeng kutsilyo kasi
Ako baga, so, ma- so nakaano na lang. Baba, ano, ano to? Kan dati Mari, ay, sarado pa to.
Ipa-blend na lang yan.
Humiwala yung ano.
Pwede, tama ba yun? Yung gagamutin lang ng mga dahon-dahon pag may sugat sa itak?
Mm-mm. Hagonoy?
Hmm, kasi nagunoy ba?
Agunoy.
Mm.
Oh, yan. Ito po yung magluluto mamaya. Ikaw ba magluluto?
No.
Ah, ay, hindi pala. Ito pala nagagayat. Ito ang magluluto. Siya na magluluto yung nagagayat.
Pag nabay na to ni ate sa mga picture na nakapost sa to account ni Yoyo.
Iiyak yun.
<laughs>
Ano yun? Yo, pag ako magulay, isang ganito lang, okay na yun.
Tulungan natin mga idol mag, ano, mag-ayos para gagayatin na lang ng ano, taga-hiwa. Ganyan lang mga idol, ganyan lang simple. Oh. So pagkatapos nitong i-pile, kasi eh, gagayatin na.
Submit your resume.
So,
Si Ima ka mag-ayat, may dalawa.
Ano bukal na yung kababaan ito, spin, mo.
Pero dala ng gabo.
ito lang mga idol, oh. Ginaganito lang mga idol. Yan, puputulan pa ng dulo yan.
Yo, walang palaka dito, no? Kumakain kayo ng palaka?
Hindi. Ganyan lang. Tapos huhugasan siya isa-isa.
Hindi daw siya kakain. Si Dodo nga kumakain eh.
Ano?
Sayang naman to. Ay, hindi na to.
Hindi na yun. Pa may mga insekto yan dyan sa ano, pinakadulo. May mga uod na yun. Diyan naninirahan sila. Kaya dapat tinatanggal yan. Ayan o. Ayan o. Kita mo ba yan? Ayan o. May mga sako.
Ayan tinatawag niya. Tawag niya, living things.
Yes. <clears throat> There's living things inside the vegetables. Like this. It's so makate!
What is this?
Higad!
Uod. Uod.
Ito na mga idol, yung finished product mga idol. Ganito na siya bago siya lulutuin. Oh!
Yan.
Ate, hindi pala, iba pala to.
Cervantes yun eh.
Pwede yan. Hindi naman yan mapapansin dyan pag niluto na.
Naggulay si Idol Eric ng dahon ng kamuting kahoy mga idol. Sa ito.
Idol.
Libi-libi.
Yan. Sino nakakilala sa inyo niyan? Yan. Masarap to dito, gulay to dito. Ito.
Patikim ka na ba dyan?
Ito.
Yan nga, libi-libi.
Hindi, hindi isasama yan.
Hindi na yun. Ang daming insekto eh.
Hindi, bawasan mo lang isa para N six one lang. Huwag mo ubusin yan, idol, ha. Tirahan mo ko niyan, idol.
Yung mga malaki na.
Susi.
Yung malalaki, kunin mo, gayatin mo ulit. Huwag mo na.
<clears throat> Ito na yung kukumpleto sa sarap ng lulutuin na Idol Eric, oh. Ito na yung kukumpleto. Dalawang piraso yan. Oh, ito na, ready na mga idol. Ito na, yung gata natin tapos na. So, ito pa. Okay. Luluto, lulutuin na lang.
Ano pa? Ano?
Para mas mabilis mag ano yung gata niya. Tapos ito, naka-ready na yung bawang natin, luya, saka sibuyas. Ayan, sinalang na yung gata mga idol. Tapos mamaya pagka kumulo na, unti-unti na ilagay daw yung ano, yung gulay.
Ah, ito din pala, kasama din pala ito sa magluto. Ito yung nagpapasarap. Ah, hindi mo kompleto ang gulay na yan pagka wala ito.
Pangpalasa.
Yun, yan ang pampalasa. At yan, kaya lang halo-haloin para magiging pantay yung pagkulo niya. <laughs> Uh, hindi mamumuo. Tapos pag uh, medyo ay naglalangis-langis na siya, pwede na ilagay yung gulay. Titingnan natin kasi para pag magluto tayo doon sa probinsya ay marunong tayo.
Madali man sana di maluto. Akay pa na maluto sa iguan aw.
Oh, ano mo?
May gulay na.
Ayun na oh. Ang pinakamasarap na ulam <laughs> sa balat ng lupa. Ayan. Okay na yan. Kaya mo na yung halo yan. Konti na lang yan. Mamaya na ito konti.
Tiis lang. Damot naman. Tiis lang eh.
<laughs> Hmm, may mga buo-buo pa. Mm.
Ito. Oh, asan ba yung aso?
Hindi na, hindi naman kumakain yung aso mo. Mm. Ay, Diyos ko po.
Yun. Ayun na mga idol. So, sa mga nagugutom dyan mga idol. So, ito na. Ito na yung finished product natin. Siguro mga five minutes pa. Luto na yan.
Tingin, tingin.
Tikman natin yan ngayon mga idol pagkaluto.
Madali maluto.
So, ito na mga idol. Ah, yan na.
Ay, tikaw na.
Tikman natin. Yan na. Mm. Yummy, yummy. Kain tayo sa inyo mga idol. Yung mga hindi pa kumakain dyan. Kain tayo.
Masarap pala, no?
Mga idol, anong masasabi mo idol?
Sarap!
Ikaw, Ten? Kumain daw. Tinirahan ko si ano, bukbok kasi Dodong.
Bok-bok, hindi pa nakakain yan eh.
Pero sila lagi kilagan. Mo dyan eh.
Kunti lang sa akin. Tama na.
Kuas lagan. Oh. Ikaw, hindi na kakaon?
Ayun.
Baka maabot yung ano ha.
Yan na.
Si Dodong na lang nito at saka si ano eh. Bukbok. Mm. Mm. Mang. Sa'yo na to, Dong. Saka kay Bukbok. Wala na konti.
Kakaon, kakaon na ko bulanghoy.
Ayun, first time idol na kumain ito. Ah, uyaw. Kaon mo lagi. Ah, dami pa. Oh, oh, aha. Yan ang tunay na mukbangers.
Yung mga kamoteng kahoy pag umihilig sa buhok. Ay, pwede pala.
Kasi, masasabi mo, idol?